Kaya ang buhay natin, no? Akala ko talaga si ate, si ate, si kuya. Umalis na sa bahay natin. Kaya pala, hindi pala. Akala ko umalis sila si ate. Eh, kaya iniwan na lang tayo. Hindi ako papayag na wala tayong kapatid natin. Alam ko yun, kuya. Maganda siguro talaga ay kung mawala ng kapatid natin. Kasi ayaw natin sa pahamak sa atin sa gulo. Oo nga, no? Di kaya talaga si mama kanina. Sabi ni mama kanina na si tatay daw pupunta ng Manila. Totoo ba yan? Oo. Sabihan ko kanina nga gusto niya magtrabaho kaya lang.
Yes, sir. Ano, Mike? Happy birthday, Jay. Thank you.
Para mabuo ang pamilya natin, makatulungan natin ang pamilya. Oo nga. Siguro talaga hindi tayo alam eh. Kaya parang yung gusto ko talaga. Kasi mga kapatid natin din. Buong kapatid. Ganun talaga eh, di ba? Gusto ko sana, sana talaga ma eh. Kaso lang, di ko kaya na wala nating pamilya natin. Alam ko naman talaga yata. Hindi ko ma-explain na pupunta na yung kapatid natin sa Manila kaya. Hindi naman natin ginusto yun talaga eh, pero gusto mo talaga magtrabaho si nanay at si tatay. Kaya lang, gusto pa rin niya. Gusto niya pumunta ng malayo. Kaya lang, nag-alala ako noon sa kanya kay tatay at saka sa inay.
And perfect sa mga parties.
Kaya lang, papayag lang natin kung pupunta ng malayo si nanay sa Manila. Gusto natin siyang tulungan eh. Kaso lang, hindi tayo nung nag-aaral eh. Parang hindi tayo pinaaral ng magulang natin. Kaya gusto ko mag-aaral sa pamilya natin ng inay. Kaya lang hindi ko talaga papayag na wala tayong buong pamilya natin, no? Kanina, ayaw ko talaga mag-aaral talaga. Ang bihira naman eh. Bakit nila ako saktan? Gusto ko mag-aaral eh. Kaya hindi ako papayagan nila. Bakit? Masama ba yan?
So the parking lot.
Ganun talaga yung mga idol.
Uh, free for all. Yeah, first twenty only.
Na kayo mag uh, Squid Games kayo sa baba. Happy birthday, son. Big three six. Coming up on three six. Uh, thanks for inviting me here. We're having a ball here. It's great. Thanks. And many, many happy returns.